Yaw ha karon ang mga konsumidor sa Visayan Electric nga magdaginot sa paggamit sa kuryente. Ilabi na nga musaka ang bayranan. Uh, Sugod so karong buwana si Femery Dumabok sa report. Kining duha ka sa Barangay Busay sa Dakbayan sa Sugbo nag-iyahay sa ilang diskarte aron makadaginot sa kuryente. Matod di Helen Dindin sa adlawan magpaandar sila sa ilang freezer o chiller. Apan sa kagabhion, freezer lang. Sa Adlawan, magpundo sa lawag ice, sulod sa ice bucket, nga ipulipuli sa freezer. usa lang usab ka electric fan ang ilang gamiton inay nga duha. Gabriel usab nila bintana o giiway ang ilang kortina, aron sud gawas ang hangin. Susama usab niini ni ini ang gihimo sa tapad nga karindirya. Usually man sa mo aba sa inani mga kuan kay manok man. So di na mo iop ang among freezer. Gawas aning chiller siguro. So, oh, more yung ginamu um, uh, yeah, Nga, mag-minimize na um, uh, na lang siguro ang um, among electric fan. Oh, Kuhan lang ni sa among um, residential. O, oh, si Parit. Solar ang um, gigamit. Residential ng na yung hapon siya na rin? Yeah, Residential. Uh. Sa duha katindahan, mukapin sa 3,000 pesos ang ilan na bayaran sa bill sa kuryente ni atong Abril. O mas magdaginot pa, humangi pahibaw sa Visayan Electric, nga dugang 86 centimos ang gipatong sa beranan sa kuryente matag kilowatt hour. Gipaybao ni Queenie Bronze, Reputation Enhancement Manager sa Visayan Electric, nga dugang bayranan sa kuryente ang mabatyagan karon nga buwan sa Mayo. Iyang gipasabot nga ang pagsaka tungod sa pagsaka usab sa presyo sa kuryente nga ilang gikuha gikan sa wholesale electricity spot market kon Kulang ang power supply ang padaganon ani nga mga planta kay katung usually ha kani mga diesel plants Nga ang diesel kay nag kuan man sila, ang gamit nila kay fuel man, so mahal gid siya, mahal siya og presyo. And then same na pod nga law of supply and demand, basta taas ang demand, ang supply mo mahal. Kaning generation rate, dili ni siya mo padulong sa design Electric, okay. pangbayad ni nato sa mga power plants og sa WESM. Subay ni ini musaka na sa 12 pesos 14 centavos matag kilowatt hour alang sa mga residential electricity bill karong Mayo gikan sa 11 pesos o 28 centavos niya itong Abril. Kurang usa ka balay mo konsumo sa average nga kuryente nga 200 kilowatt hour dugang 172 pesos sa mapuno sa ilang electricity bill. Para dili ta masyak sa atong bill, magmatngon ta sa atong paggamit sa kuryente, especially karon nga ting init ug mahal ang kuryente. Unya, practice gyud ta og energy conservation sa atong mga panimalay, unplug ang wala nato gamit nga mga appliances ug make sure nga ang atong mga appliances well maintained. Bisan kung mopagawa sa so yellow or red alert ang National Grid Corporation of the Philippines, wala gihapoy masinating rotational brownouts. Tungod kay adunay may reserve ang Visayan Electric. Oba ni Cleofer Lumayag, Family Dumabok. Balitang Bisdak